Mga healthy na bata yung ganyan.
Ayan guys, tignan nyo naman ang ano, kung gaano kainit ang panahon ngayon. 42 degrees na po yata dito sa Pilipinas, ay dito sa ano, bayan ng Echague.
Oo, bilhin ko na yung malaki. Kasi suportado rin yun 'pag nagkasakit, hindi siya gaano.
Tignan nyo naman guys, sobrang init, 'di ba?
Dalawa sila dun pwede na.
Ayan.
Saka wag mong papaliwa yung inom bago kuwan.
At sino po ang may gustong bumili ng mangga?
Tulong yan sa ano.
Ano pala yun, bago kumain o pagkatapos kumain?
Yan.
Hindi mo ba tinanong?
Nakalimutan ko na.
Tingnan nyo naman po ang batang makulit, nandyan na naman.
Hindi ko na. Hindi ko na. Yung malaki na.
Tuwing gabi na lang kaya, isang beses lang kaya sa isang araw yon?
Oo.
Yan.
Ay, ewan, oo, isang beses.
Ano eh?
Yan, ang dami kong nilabhan kanina. Busog na busog na naman yung mga baboy ko. Yun. Ang sarap ng tulog nila.
Yung isa dun papalitan.
Sarap buhay talaga ang mga baboy, ano? Diba? Yan, matutuyo na kaagad tong mga nilabhan ko. Pero nag-dryer naman ako kanina. Yan, ayusin. Ay, grabe kainit. Kainit ang panahon. Kawawa naman ngayon yung mga baka or kalabaw. Ay, grabe kainit. Ha? Matutuyo kaagad itong mga nilabhan ko. Kaya, uminom kayo ng more, more water ngayong tag-init. Grabe. Tingnan nyo naman guys kung gaano ka. Grabe ang El Nino ngayong yan. 'Di ba? Sobrang init. Madali lang ano to. Madali lang magdidilaw itong mga palay to. Sa sobrang init ng panahon. Nakikita nyo ba yan guys? Maraming bunga ng mangga. Ayan. Maraming memeryendahin na mangga. Doon sa tapat ko, doon sa kusina ko, ang daming bunga. Ayan. Tingnan nyo naman kung gaano karami kong nilabhan. Kanina lang yan. Oh. Kawawa naman yung kalabaw doon. Sumilong lang doon yung kalabaw. Oh. Sa sobrang init ng panahon. Andito lang ako sa may puno ng alateris. Buti may puno ng alateris dito. Natitikag na rin. Nalalagas na yung mga dahon. Dahon ng, tingnan nyo naman, oh, nalalagas na. Ngayon, wala nang tubig sa irrigation.
Ang puso ko'y yan. Yun naman eh, ang daming bunga ng sampalok guys doon. Grabe, ano kainit. Mayang hapon yan, tuyon-tuyo na yung mga sinampay ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14. Halos 2 weeks akong hindi naglaba. Diba? Uncle, mainit nanto dyan.
Oo, ililipat.
Lipat mo na yan. Doon, Uncle, oh. Doon sa may kalan ko.
Lalaba ka na ba?
Mainit nanto dyan, Uncle. Ay, grabe. Kailangan, guys, uminom kayo ng tubig. At least 8 to 12 glass of water. Mangga.
Kulang pa sa vitamin.
Yan. Matutuyo na yan.
Magbe-vitamin ka.
Ayan, ang sarap ng buhay ng mga baboy ko. Sarap buhay. Pahiga-higa na lamang.
<clears throat> Pag umaano ako sa hindi ko na tinitignan ng maayos. Tandaan mo, pagka ano ng kaparman, kasi
Ayan, tingnan nyo naman kung gaano karami ang bunga ng mangga. Alam nyo ba nung nakaraang taon, walang mga bunga yan. Para kaming mga timawang naghahanap ng mga bunga ng mangga. Ngayon, mananawa kami guys sa bunga ng mangga.
Very good yan.
Di ba?
Very good.
ano mo dyan, puro kuteng, nanay.
Sa sobrang init ng panahon, madaling matutuyo ngayon ang mga nilabhang damit.
Puro kanya, yung puti niya, Diyos ko, kawawa.
Shoo! Shh!
Ay! Shoo!
Shoo!
Kanino ka hindi? Kilating? Sila.
Shoo! Shh! Shoo!
Pambag.
Shoo! Shoo!
Patamad niyo, ha?
Shoo! Shh! Mainit na dyan.
Ma?
Dito kayo, oh.
Manghingi ka ng ano, ng kwan sa barangay.
Yasi!
O emergency kung lalagay. O siyempre, hindi maalis yun.
Ang puso ko'y nagdurugo at parang tumitibok ang puso ko. Sa tuwing nakikita ko lang magkatabi tayo. Di pa rin tapos guys yung pinapagawang. Oh, grabe ang init ano. Sobrang init ang panahon guys.
Hoy, MJ, isa! Tubig na naman yan ah! Isa, MJ, ah, isa!
Lalo na siguro yung ano, lalo na siguro dyan sa bandang Manila, ganyan.
Lumayas ka dyan. Madumi yan ah, ginagaya ka ng kapatid mo.
Tingnan mo, tingnan nyo guys, ayun yung kalabaw, oh, sinilong nung may-ari. Kawawa naman yung mga kalabaw ngayon, kalabaw, baka. Kasi sobrang init. Sobrang init ng panahon. Ayan.
Kasi dapat yan.
Halos natitikag na ang mga pananim na gulay. Ganyan. Ang puso ko'y dito malilim dito sa puno ng mangga. Ba't parang tumitibok ang puso ko? Yan. Mangga.
Wala bang magla-live?
Yummy. Wala pa.
Ikaw pala, no? Nagla-live ka pala, no?
Mamaya kay Sir Ever.
Eh, kanino yan?
Video.
Ano ko mo nagla-live ka na?
Yan yung mga pato. Yung pato ko is naglilimlim na. Mainit, Mjong. Ito ang kagandahan ng pag may puno ka ng mangga, malilim.
Sa barangay pa barangay.
Ayan, oh.
O kaya sa isento.
Pwede kang magsabit ng mga duyan, ganyan.
Ang kailangan sa amin kasi mabusisi, marami.
Ala, Jessa, tubig, oh.
MJ!
Jessa. Ayan. Yan ang kagandahan pag may, ano, pag may puno ng mangga kayo sa tabi-tabi.
Ikon mo nga si Ading Yasi, MJ!
Dito halos puno dito sa amin. Itong mga puno ng mangga na ito.
Si tatay, oh, nagigising.
Tinanim dito sa likod namin, may tatlong malalaking puno ng mangga.
Ala, galit na si tatay Lito, Yasi.
Ayan. Isa. Ito naman, dito sa likod, sa pinaka-CR namin, meron din yan sa likod. Kaya alam nyo ba, pagka ano, nung maliliit pa lang itong mga mangga, pagka tawag doon, nahuhulog yung mga mangga dyan sa bubong namin. Diyos mio, nagugulat ka, akala mo merong ano, akala mo merong nambabato ng bubong. Yung pala po, ano lang, mangga lang. Patay na yung mga ano, mga tanim kong talong. Magtatanim uli ako pagka ano, pagka tag-ulan na naman. Kasi pagka gantong tag-init, grabe oh. Grabe, halos wala kang makitang puting ulap ngayon. Puro ano, ang ulap ay puro asul.
Pag naaral ng
Grabe ang panahon. Kaya tayo uminom ng more, more tubig, more water.
Kunin mo nga yung bag ko dyan rin para hindi siya mahirapan yung siyang.
Inom po kayo ng maraming tubig ngayon kasi syempre Uso yung mga ano ngayon, uso yung mga stroke, ganyan, high blood. Kaya ano, ingat-ingat po tayo. Panatilihin po nating uminom ng tubig, 8 to 10 glass for a day. Diyan, uncle, oh. Dun, oh. Iurong mo dun. Kasi sabit mo dyan sa may ano. Yan, dyan, dyan, dyan. Matibay yan. Iatras mo lang.
Yung mga baso, oh. Yan ang baso to.
Ayan. Yan. Thank you for watching, guys. Ayan. Thank you, thank you. Ayan. Panoorin niyo po ang video ko. Thank you. Bye.